Paano na lang po yung uulamin ko po?
Pastil na lang ako. Yun lang yung afford doon.
Ano, 21 pesos?
Hi guys, this is Seth Dungca and welcome back to Opinionated, giving unfiltered and unscripted opinions straight from the streets. And today, pag-uusapan natin ang sinabi ng National Economic and Development Authority na for 21 pesos, you can already buy a decent meal for the day. One for breakfast, one for lunch, and one for dinner. And with 64 pesos to spend the whole day on food, solved na solved na daw ang gutom mo. And it's not very clear kung 1978 ba o 2024 kinonduct yung assessment na to, no? The public reacted to how out of touch this assessment was. But NEDA went on to clarify that 21 pesos isn't a budget threshold that the citizens should live by, but merely a point of reference for them to measure the government's poverty policies. Well, either way, it sparked an outrage, rightfully so, from the Filipinos. Paano nga ba magkakasya ang 21 pesos sa pagkain? Do Filipinos living in 2024 believe that 64 pesos is enough to feed you for the whole day? We're hitting the streets to find out. Let's go.
Di ko po siguro masisigurado kung magkakasya. Kasi po yung isang presyo po ng rice, 13 or 15 po eh. Paano na lang po yung uulamin ko po?
Baka magpastil na lang ako. Yun lang yung afford doon. Wala, di ka mabubusog sa 21.
Ha? Ano, 21 pesos? Naku po, Ginoo ko, patawarin 21 pesos na yan, no? Baka dito lang sa anak ko 21 pesos pambili ng candy, hindi nakakasya. Paano pa kaya sa budget meal? Naku, hindi po kakasya. Kahit anong gawin, pilit natin gawin, hindi hindi po kakasya yung 21 pesos na yan. Sa isang kainan po, sa isang tao.
Pag food lang po talaga yung 21 pesos, I think pastil lang po talaga yung pinaka-pwede. Since mga fast food restaurants po kasi mahal.
Sa amin kasi ano eh, kulang pa eh. Sa ulam lang yun, wala pang bigas.
Kung pagbabudgeting ko po siguro may times na noodles, may times na biscuit, gano'n na lang po. Kasi di na po siya talaga kakasya sa rice meal. For me, it's okay. Pero paano po yun sa ibang tao? Kasi depende pa naman po yan eh. Diba? Kasi minsan, nakasanayan na po natin na marami po talaga kumain yung isang tao. Paano po yung 21?
Then, kung ipagkakasyahin ko po yun, kung araw-araw po, sabihin natin noodles po. Paano na lang po yung nutrisyon na nakukuha ko po dun?
I don't think sapat yun. Tsaka kapag healthy diet yung pinag-uusapan natin, hindi po kasya dun sa budget na yun.
Kung sa isang tao lang, kaya-kaya natin pagkasyahin yun. Pero kung may mga pamilya ka at may anak kang gagaya nito, 1,000 rito sa isang araw, mahirap pagkasyahin.
Mahal na po kasi yung mga bilihin ngayon and hindi naman po pwedeng paulit-ulit na lang po yung ulam sa isang araw. Dapat iba-iba rin po para mas healthy.
Sa 64, pang lutong Bisaya lang. May sabaw, malunggay, talbos, tas 20 pesos na dilis, sasabawin yun. Ulam na yun.
For me, no po talaga. Hindi po talaga siya kaya. Kung sa 21 po per meal, 64 pa po kada araw, hindi na po talaga siya kaya. Yung 21 pa nga lang po kulang na po eh. Paano pa po yung 64 tapos a whole day pa po. Especially kapag may mga pinapakain na po, ganun po. May mga pamilya na po, di po talaga kakayanin ng 64.
Kung 100 po per day, pwede pa po ipagkasya. Tulad po sa gaya ko na, dalawa lang po ko kumain kung isang araw. Umaga tsaka gabi lang po.
Alam kong mahirap na bansa tayo, pero siguro 150 okay.
So sa akin lang, sa 120 pesos, kasya siguro yun sa isang tao for 3 meals lang. Yun, budget na budget po yun. Tipid na tipid po yun.
Based po sa mga bilihin ngayon, siguro po mga 300 or 500 po talaga.
500. Kasi makakain ka na ng masarap dun.
Depends po. Kapag for me lang po, sa isang person lang po, 150 okay na po yun. Enough na po yun. May makaka 3 times a day ka na po ng pagkain. And katulad yung po sinabi ko, depends. Kasi may tao talaga na marunong mag-budget. Pero kung sa about sa family naman po, let's say, apat sila sa pamilya, dalawang anak, isang mag-couple. Siguro po 500 a day. Kasi di mo po masasabi. Depende po talaga sa budget ng isang tao yan.
And there we have it. You know, things are so expensive nowadays. So unless you somehow possess a different kind of power with how you budget, suntok sa buwan yung gumastos ng 21 pesos lang for a meal and 64 pesos lang the whole day para sa lahat ng pagkain. That's really hard. But I guess in a way, it is understandable why an assessment like that could be made, no matter how ignorant it is. Now, what about you? Do you think that 64 pesos is enough to spend for the whole day on food? Let us know in the comments below. And if you have other questions that you want us to ask the masses, let us know in the comments below as well. I'd love to see them. And if you like the video, give us a like, a share, and a follow so I can see you next time on Opinionated. This is Seth Dungca. See you!